Kaya, ipapariban din nyo.
Hmm. Sino nagbang sa'yo?
<laughs> Pinagtripan lang.
Buhay pa po, buhay pa. <laughs>
Nagtira pa.
Kaya nga eh.
Pinagtripan yung buhok ah. Yung bangs niya.
Kararating lang kasi namin kaya di pa kami nakabihis.
Ay, anong oras ba ba kayo open dapat?
Ten.
ten, eh, ten na eh.
Ten na kami. Binihis ko na.
Mm, ten. Uy, nalaglag, nalaglag na yung mga kuto niya.
Okay lang ba sila?
<laughs>
Grabe.
<laughs> Puto talaga. Huwag ka naman garapata.
Garapata na lang. <laughs>
For shampoo. <laughs> Ah, di ba?
Mura na dito, no? Bagong, bu- bagong bukas lang to.
Mm-mm.
Ano na kami?
Matagal na rin.
Seven months na.
Seven months.
Kasi seven months.
For sure, maraming tao.
Natin natin ito, ma'am. Buhay ng ano.
Dapat maraming buwan, no? Buhay naman sila.
Oo.
Kaya nga eh.
Marami yan.
Biruin nyo, galing pa yan ng Taytay Rizal. Tapos yung isa galing ng Laguna para magpareban lang dito sa amin.
Hindi ka magsisisi.
Ah, di ba?
Kung may foot spa rin sila, no?
Kumplito. Kung gusto mo
May foot spa rin sila.
Kompleto kami dito, ma'am.
magpagluta, kung gusto mo magpa-facial, kung gusto mo magpapayat, lahat dito lalabas ka maganda.
Mm-mm.
Aray.
Hmm. Ang daming kamay, oh.
Parang gusto ko magpa-foot spa.
Apat,
May foot
Ah, puts,
Tapos
spa kayo, di
oh.
pa naman
ba?
puts pa na yan.
magagawa yun?
Puputs mo na, ma'am.
Huwag ka na mag magdalawang isip.
Pag ano, ma'am?
Kasi ano eh, may kalyo yung paa ko. Gusto kong ano.
May gel polish kami.
Ah, ma'am, pag ano, ma'am? Pagkabanlaw nitong buhok mo, ipaputs, isalang mo na yung paa pa kasi paplansyahin pa naman medyo matagal pagpa.
Salang ka na. Parang ayaw na tuloy yung magpaputs pa.
Magkano yung foot spa nyo?
Mura lang, ma'am. May ano, ma'am eh.
Package.
May package, ma'am.
Oh, di ba? Nakikita ko eh.
Gusto mo, ma'am, na ano? Coffee.
Binigyan niya ako ng ano, binigyan niya ako ng free coffee sa kanila.
Hmm.
Oh, ibabad muna natin.
Babad na ba yan?
Mm.
Parang si ma'am yung vloggers, ma'am, no? <laughs>
Siya na yung nagwa-vlog. <laughs> Gawin dito, no? Ang ganda. Tapos ang dami pang ano, wait.
Mm-mm.
Okay pala, no?
Hospital.
Nag-aano din sila.
<laughs> Hospital.
Bago, bago lang nilabas ito, no?
<laughs>
Ano ko ba? Yun.
After that, dalhin natin yung ating
Talaga yung dark, ma'am. Ganda.
Oo, yung ating policy contract,
Ipa-plancha nyo na po?
Ate, panasa ba yun?
Plancha. Isa na tayo ng plancha.
Eh, sinabi ko kay tanong ko sana gusto mo kasi apat pa ata yun siya, si Ben, si Pura, at saka si Raul.
Ah, kasama na. Ayos ko rin mo ng Basales. Ha?
Eh, sabi raw, wag na.
Hindi naman nagpapausap.
Eh, siguro sobrang yaman nila, kaya ayaw. Ito sa apat eh, ay kailangan ko rin sayang din pag Oo, oo, oo.
Gagawin ka? Gugupit ka?
Oo, oo, oo.
Diba?
Ah, rebond. Keratin.
Oo, oo, oo. Oo, oo, oo.
Wait, kapatid siya.
United Nations. Sa may
Yan ang madam. Social na social. Tignan nyo guys, nagpapa, uh, nagpa-foot spa at saka nagpa-pedicure pa siya. Yan ang madam. Madam yan. Sana pinayos mo na yung kwan, yung bangs mo. <laughs> Ha? <laughs> Dura bangs. <laughs> Ah, pinaglaruan ni Gemma. <laughs> Yun ang gusto niya eh. <laughs> Yan guys. Kung minsan kasi O F W, pag umuwi ng Pilipinas, pwede din siya mag-relax. Pakilala ko po sa inyo kung sino siya. Siya po si Yeng Nels. Ayan po. Ayan, kuha ko po. Saan? Hindi. Ikain na lang daw niya. Libre mo daw yun. Pagkain din niya. <laughs> <laughs> I-try lang din niya daw kung ano yung experience ng ganon. <laughs>
Si Ma'am Chin sa akin likod, hindi pa.
Salamat po.
Zero yan, mama. Zero po yan. Yan.
Lagi rin ano eh.
Taas na naman. Maano, aray ko.
Di naman ito ano man pag kahit maalog yung ano paghawak.
Alin?
Naka-steady rin naman yung video nito, no.
Malamig. Sa paano niya.
Guys, maliligo na siya guys kasi wala pa siyang ligo.
Tama na. One minute lang.
Wait lang, wala pang one minute. Wala pang one minute.
Nahagip ko rin pala sa camera si Joyce Vargas guys. Ayan, so inaayos na rin yung kanyang buhok. Nag-voice over lang ako kasi wala, may music pala doon sa loob, baka makapiright ako. Ayan, so we almost finish. Tagal pala magpariban. From umaga, uma-, inabot na kami ng hapon.